What's up mga tropa kalapatids? Sa ating panibagong video mga tropa kalapatid. So mga tropa, ay update ko kayo ulit sa aking mga ibon mga tropa kalapatid. Ayun, yun ang mga tropa. <laughs> Hindi, mga badges ng aking Dad Patrick. Grabe, nabubulo na lang mga tropa. So yun, bago nga pala lahat mga tropa, eh, shout out sa mga tropa natin dyan sa Cavite na yung mga ibon nila ay nakauwi at yung iba rin ay hindi nakauwi mga kapatid. So marami talagang hindi nakauwi sa karera na to. Ngayong linggo na to mga kapatid, yung 18. So wala tayong magagawa. Ganoon talagang buhay kasama. Bawi ulit. Bawi na susunod at move on na tayo mga kapatid. So kahit ganoon pa man, sayang ang gamot. Sayang ang gamot. Pero ayos na yung mga tropa dahil ganoon talaga ang kapalaran. Puro matalo, puro lalaban tayo. Walang susuko mga kapatid. Sa pag-iibon ay kailangan masaya lang tayo dito mga tropa. So yun, andito nga pala ako ngayon sa Malta, sa Europe mga kapatid. So inapit ko lang yung bilang isang pagkakalapatid. Dahil siyempre, katulad ko mga tropa, ay napakasaya talaga pag-iibon mga tropa. Walang kapantay. Oh, walang kapalit. Para sa akin kasi nga, ano yun eh, pag-iibon talaga masaya. So hanggang dito nag-iibon tayo. So tamang patuka lang mga tropa. So bago mga lahat mga tropa kapatid, ipapakita ko sa inyo yung ibon ko. At siyempre, yun, katulad na lang, puro lang natin update dito mga tropa dahil mga tropa, punta na tayo sa loob natin at sa mga ibon at paparundayan natin sila mga tropa. So ayan mga tropa eh. So yun, shout out sa mga tropa ko niyo sa General Trias, lahat sa Bulacan mga tropa. Hindi ko na kayo isa-isahin dahil baka kami magtampo na naman mga kapatid sa mga tropa natin dyan. Pero alam niyo na kung sino yung mga kapatid. So yun, God bless sa inyo lahat dyan. Sana tuloy-tuloy yung career dyan. Peaceful mga kapatid, yun ang importante. So tara na sa loob ko mga tropa. Dami kong sinasabi dito mga tropa. Ayan ang mga tropa. Ayan mga kapatid, yung ibon natin mga tropa. Ayan, bukas. Ayan, wala tayong ano, linis, puro goods yung ipot. Ayan si ano mga kapatid, si Puyo. Ayan si Mario at saka si Evo. Ayan mga ibon natin mga tropa, goods naman sila. Pero paliparin natin sila mga tropa, baka paliparin pa ng iba. Ayan, ayan.
Ayan mga kalapatid. Ayan. Tatlo sila mga kalapatid. Ano yan mga tropa, puro yan sila kak. So maganda yung panahon dito mga tropa. Ayan, ang ganda ng panahon. So yun, mamaya mag-ready tayo ng tubig. Yan, ito yung tubigan nila mga kalapatid. So tamang patuka nga lang mga tropa. Yan. Ito nga palang loob ko mga kalapatid sa mga bago pa lang sa pag-iibon. Pwede ito sa mga pang street fight, mga ganito. Ano siya? Yan. Mga ano to eh, 7 feet. Ah, mga 7 feet to. Yung ito na to, ang taas hanggang paa. Tapos meron siyang pop tree yan. At yan, nirekomenda ko sa mga street fight mga ganito. Kasi para rekta agad sa trapdoor at papasok agad mga kalapatid. So yan mga tropa, tingnan natin sila kung paano sila, tawag ito, kung paano sila dumapo. Yan mga kapatid, so abangan natin sila dito. Grabe. Tropa, napakaasul ng kalangitan dito mga kalapatid. Ay, nawawala sila mga tropa. Hindi pa nga natin sila nakukondisyon na malupitan kondisyon natin ng pangkarera mga tropa. Tamang patuka lang mga tropa. Pero tingnan mo talaga, nasa ibon talaga yung mga kalapatid. Eh, nasa bloodline talaga ang importante din. Dahil ako mga kalapatid, eh, tamang patuka lang ako. Pero ang pinakaano ko dyan, asukal lang yung ano ko, asukal at bawang. Yun lang yung gamit ko. So, kusa ngayon dito sa aking loft, sa munting loft ni Sonjay mga kalapatid. So yan, yung ibon dito ay nawawala. Eh puro ngayon sila kak mga kalapatid, wala yung hen. Kasi nakaraan, eh napakawala natin yung hen. Hindi na siya bumalik, grabe. Napakamasamang balita pero ayos lang yung mga tropa dahil nakapag-move on na tayo mga kalapatid. Yun, grabe. So yun nga mga tropa, abang-abangan natin. So yun. Maya-maya abangan natin pag nandito na sila sa mga tropa dahil wala pa yung ibon natin. Nasa malayo pa sila nag-ranging mga kapatid ko sa madaling salita. Yun, shout out sa mga malupit na ibon dyan sa atin mga kaibigan, mga kapatid. Grabe. Ay mga tropa, meron natin isang ibon dito, dumapo. Ayan mga tropa. Grabe, dumapo na si Ibo. Ayun oh, yung puti na yung mga tropa. Oh. Tawagin na natin siya mga tropa. Ayun mga kapatid, ayan si Ibo. Grabe, dumapo siya doon mga tropa. Wala pa yung dalawa mga tropa, si Mario at saka si Puyo. Grabe na. Ayun mga tropa, papunta na. Ayan, pumitik. Mga kapatid, andito na siya. Ayan, malapit na siya mga tropa. Pasok, pasok, pasok!
Ganyan talaga sa mga tropa, galing sa ronda, dyan talaga yung ano nila, dapo kasi nga mahirap kasi dito pag minsan narikta naman sila. Ayan, parikta na si ano. Ayun, grabe, ang galing. Pasok, pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok. Ayan, grabe, pumasok na si ano. Painumin natin siya ng tubig mga kapatid. So yun, ang ronda niya mga tropa eh. Ano lang, 15 minutes lang yung mga tropa. Yung dalawa mga kalapatid, eh, wala pa. Yan si Ibo lang eh. Talaga to si Ibo. Rekta kulungan talaga to mga kalapatid. Ayan siya mga tropa. Ayan, grabe. Ang ganda ng kondisyon niya mga tropa. Para siyang beer mga kapatid. Ayan ang mga tropa, para siyang beer oh. Grabe, buo yung ipot nila mga tropa. Walang problema. Ayan. Kailangan natin immune sila sa ipot. Baka sakali, bigyan tayo ng pagkakataon ng Maykapal. Pag andito pa tayo sa Malta, ay makapagsali tayo. At meron tayong, kung makasali man tayo, ay meron tayong pang entry o pangsalang na ibon mga tropa. So sana, soon, baka naman mga kapatid, o, hindi natin alam, meron pang karera dito, makasali tayo sa mga palaro dito sa Malta, o mga pag-training man lang. Antay, ano ba, nakapaglibang mo, kumbaga mga kapatid. So yan mga tropa. So ano lang, ang condition ko lang dyan mga tropa ay walang iba, ay bawang at saka ano lang, asin at may asukal lang mga kapatid. So probiotic at cleansing lang mga tropa. Yun lang muna yung ano ko dito dahil hindi pa naman tayo kasali sa ano, sa karera. So tamang patuka lang muna yung si Sonjay mga kapatid. Natin. So yung mga tropa, papakita ko sa inyo yung aking lagayan ng tubig. So bibigyan natin tubig si ano, si yan mga tropa, ito asukal. Yan, kunti lang mga kapatid, asukal, ayan. Tapos asin mga tropa, ayan. Ito nga pala mga kapatid, i-recommend ko to, pero depende na rin sa inyo mga tropa, sa lalo lalo sa mga newbie dyan, sa walang panggastos, walang yung kumbaga walang pangtustos, o may pangtustos man pero konti lang. Pero kailangan hindi galing dyan mga kapatid ha. Dahil siyempre yung lahat ng mga lalo sa nawasa, kailangan mineral tayo mga tropa. Kung wala namang mineral, yung sa nawasa, pwede naman yun eh. Alam naman ng mga ano yan eh. Teka lang, teka lang mga kapatid.
Yan, galing dyan, tapos na. Kailangan yung tubig nyo, mga tropa eh. Kailangan tubig nyo kung sa nawasa mga tropa kalapatid. Talaga malinis yung tubig, tapos walang chlorine. Kasi yung nawasa kasi mga tropa, meron kasing chlorine yun. Kung magbibigay kayo ng gamot, lulusawin lang ng ano yun. Kumbaga tatanggalin lang ng chlorine yun mga tropa. So yun, tapos yung ano din naman, yung sa nawasa, kailangan maraming video dyan yung mga tropa kung paano magbigay ng tubig, eh, paano mag-manage ng tubig ng kalapati. So yun mga kapatid, eh, yun nga, pupunta na nga tayo doon mga tropa. Sa mga newbie dyan mga kapatid, eh, ano lang, yung nawasa, lagay nyo sa may bote kayo ng malaking bote, 1.5 man lang yan, kung ano meron kayo dyan. I-inbox nyo lang sa gilid o kaya huwag nyo lang painitan ng tubig. Huwag nyo lang pasikatan ng araw. Lagay nyo sa gilid, itago nyo mga isang linggo. Eh pwede na yung gagamitin mga tropa, pero mas maganda marami para meron kayong reserva. At least sa susunod, pag mag-ambak kayo, meron kayong reserva mga tropa. So, nabubulo naman ako talaga, grabe. Yung boses ko talaga mga tropa, awit. So yung mga tropa, so napansin ko na, magulo ng ibon natin. Medyo maingay na, ayan, narinig yung mga tropa, andyan na yung dalawa. Hindi sila gaano nag-range out, hindi sila gaano matagal ang ronda dahil katulad nga sa sinabi ko, hindi nga sila gaano na kondisyon, pero nag-ranging sila mga tropa. Ayan mga tropa. Ayan sila mga kapatid. Grabe. Aw! Wala pa si Mario. Ay, ito si Mario mga tropa. Ayan. Ay, si Mario mga tropa, kakasilay ko lang. Dito tayo para ano, takot kasi ito sa akin mga tropa. Grabe, parang galing siya sa ano tropa. Ayun si Mario. Ayun oh, parang galing siya sa derby oh, ayun oh. Mga ganyang lipara mga kapatid, galing sa derby. Nakakamiss sa ganitong abangan sa Pilipinas mga tropa. Yan ang hinapit ng ibon natin. Ayun mga tropa, si Mario. Ang tibay talaga yung mga tropa dahil unang training ni Mario mga tropa ay tawid dagat mga tropa. Ay nakauwi siya mga tropa mga kapatid. Grabe. So naging ano yun eh, dalawang tawid dagat niya dito sa Guso kasi at Malta. Ang tawid dagat mga tropa eh 20 kilometers yung sa tawid ng dagat. Ay, hindi yata mga 20 kilometers yun. Mga sa kalayuan lang pero tawid dagat siya mga tropa. Siguro nasa mga 10 kilometers yung tawid dagat. Si mga tropa, palanding na siya mga tropa. Yung mga ganyan bagsakan mga lapatid, palanding na yun. Ayun o. Ayun o.
Ang galing mga tropa, kitang-kita yun. Pasok, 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 pasok. Ang galing, nasa bloodline talaga ang sa pag-iibon din ng mga tropa. Bukod sa pag bloodline, kailangan din meron tayong sistema na karapat-dapat sa mga kung anong sasalihin mo ng karera mga kalapatid. So yung ibon natin si Mario, nakakatuwa yan sa mga tropa kalapatid. Minsan, hindi ko nga sila napapakain, lagi na lang late. Pero safe naman sila mga tropa dahil importante, nakakain yung mga ibon natin kaya binabalikan tayo mga tropa. Dito kasi kaya naka-stay lang sila dahil wala na naman silang karera. Grabe. Kaya mga kapatid, yung ibon natin. Mario, pasok, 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 pasok. Kaya kasi mga tropa, yan kasi si Mario, takot kasi yan. Eh, lagi siya binubugbog ni ano, binubugbog nitong yung ibon na natin itong mga tropa yan. Sino ba to? Si Puyo. Ayan, ganda ng condition niya mga tropa, oh. Nasa bloodline na talaga mga tropa. Grabe, nabubulo na naman. So, yun na lang mga tropa. Dahil ito si Mario at pasaway talaga yan mga tropa. Pero sana pumasok siya mga kapatid. Dahil wala nga tayong stand phone. Grabe, awit. Mamaya lang mga tropa. Kukuha na ng pagkain. Eh, grabe, nagpasaway na naman siya mga tropa. Ayan si Mario mga tropa, pasaway talaga itong ibon na ito mga tropa. Nangangapit bahay siya mga tropa. Awit, akala mo naman sa kanya yung ano, sa kanya tong bahay niya ng mga tropa, oh. So yun mga tropa kapatid. Yan, siga talaga tong Puyo na to mga tropa. Tingnan mo naman si Puyo mga tropa. Napakaganda ng ibon, ang ganda ng katawan mga tropa. Ang ganda pa ng mata mga kalapatid. Sana mauwi pa ito sa Pilipinas ba. <laughs> So yun nga mga tropa kalapatid, hindi natin ito mahihintay si Mario dahil mga tropa, nilalamig na ako mga tropa. Tingnan mo, pulang-pula na yung aking kamay. Grabe dahil napakaganda ng ganda ng weather dito, pero ang hangin ay napakalamig na mga tropa. Grabe, tinitiis lang natin awit. So yung mga tropa, dito ko lang tatapusin ang ating video mga tropa mga kapatid. So thank you at salamat sa pagpanood. Thank you sa tunay na suporta. At sa lahat ng mga nagkakalapatid dyan, eh, happy fly sa inyo lahat. Eh, yung mga hindi na, walang pauwi, eh, move on na yung mga tropa. So, ganun talaga ang pagkakalapate. Ano lang, tandaan nyo lang kung saan kayo nagkulang o nagkamali. Yun.
Kumbaga, new ang i-upgrade ng ibon or susunod i-upgrade ng ibon o yung sistema din na upgrade. So marami naman tayong mga tropa dyan na nanalo. Kunin natin yung mga tips nila mga tropa. Yun, i-apply natin sa sarili natin o sa ibon natin or sa loop natin mga kapatid. So yun lang mga tropa. Hanggang dito lang. Keep watching and keep bye!
Tayo makitawa, ngumiti ka lang. I-enjoy mo lang.